Aabot sa dalawang libong kalahok ang sabay-sabay na tumakbo sa isang fun run sa Taguig City. Layunin ng proyekto na makalikom ng pondo para sa pagpapagawa ng mga bagong classroom sa Iligan City na sinalanta ng bagyong Sendong. Ang mainit na balita hatid ni Rida Reyes.
Sabay-sabay tumakbo ang may dalawang libong kalahok ng Schools Run for Schoolrooms Advocacy Run of Athletes sa Taguig City madaling araw kanina. Mapabata, matanda, game na game na sumabak sa five K, ten K at fifteen K long run. Layunin ng aktibidad na makalikom ng sapat na pondo para makatulong sa pagpapagawa ng karagdagang classroom sa sinalanta ng Bagyong Sendong sa Iligan City Disyembre noong nakaraang taon. Kabahagi ng proyekto ang G M A Kapuso Foundation na mangangasiwa sa pagpapagawa ng classrooms sa Iligan City.
Sila talaga yung recipient ng program eh. Sila yung recipient ng kung anong uh, makita nito will, will help finance yung building ng classroom through the Kapuso Foundation.
Kasama na kay Fun Run ang Kapuso Stars na sina Tim Yap at Fabio Ide at ang dating SEA Games medalist at retired track and field star athlete na si Elma Muros.
Yung maliit na effort lang na para tumakbo tayo, para pa sa kalusugan natin, eh nakakatulong tayo para makapaggawa ng mga, mga school rooms para sa Iligan. Alam mo yun, kung ito lang yung mga maliit na mga effort na kaya natin gawin, bakit hindi?
Itong edukasyon, huwag din natin pabayaan kasi dapat athlete ka at the same time na estudyante ka, balance. So kailangan tulungan natin dahil ang pangangailangan ng atleta, pangangailangan din ng estudyante. Kaya yung mga notebook nila, paaralan nila, upuan nila, mapagawa yun. Malaking bagay na tayo nagkakaisa sa pamamagitan ng takbo.
Rida Reyes, G M A News.